May mga lumalabas na bagong mga witnesses eh na nagpapasabi sa opisina ni Senator Lacson eh. And then the ICI, ano, medyo malawak ang gustong sakupin talaga niyan eh. I just received a letter from ICI. Imbitahan ako sa Monday.
Opo.
And then inimbitahan din si Senator Lacson. Parang kami dalawa inimbitahan na sabay, alauna eh. To shed light daw on how the budget is formulated and how the insertions can be done. Siguro naririnig kami sa mga interview at saka alam na matagal na ako diyan, alam ko yung mga ika nga eh, mga nireklamo ko nung araw ng mga nahuli naming insertion. Siguro yun naman gustong malaman. And then we will be testifying under oath kung paano ang proseso na ginagawa ng Kongreso from the House of Representatives to the Senate to the BICAM to the President.